This is reality sa Japan. Very, very true. Hello guys! Welcome back. So ayun nga, base dun sa trending na interview ni Ate Janela ng Japan kay Miss Toni Talks na kasya daw ang isang lapad sa isang buwan. Which is, wrong naman po tayong lahat doon sa sinasabi nyo na kasya ang isang lapad. Pero ang sinasabi po talaga ni Ate Janela ay pinagkakasya. Which is, yun po yung pagkakaintindi ko sa interview niya kay Toni Talks. Dahil sa totoo lang po, kung hindi natin pagkakasyahin ang isang lapad, ay kulang na kulang naman po talaga. Totoong totoo po yan. Dahil danas na danas ko po yan dito sa Japan na almost 8 years na ako dito, pero hirap na hirap pa din po ako sa pagbabudget. Pero pinagkakasya ko din naman po. So yun na nga po, ano ba ang technique para mapagkasya ang isang lapag? Siyempre, hahanap at hahanap tayo ng magandang paraan para mapagkasya natin ito. Paano? Ganito ang ginagawa ko. So yun na nga po, sabi ni Miss Ate Janela ng Japan, ang ginagawa din daw po niya ay pag nagluluto siya ng ulam ay umaabot ng ilang days. Which is totoo po yun. Gawain ko din po yun. Ginagawa ko po ay 2 times or 3 times a week lang ako nagluluto. Kaya mas nakakatipid po ako doon. Pero hindi naman po ibig sabihin nun ay talagang tinitipid ko ang aking sarili sa pagkain. Hindi naman po ganun kasi hindi naman po ako kumakain. At hindi naman po ako nagkakasakit. Malakas pa rin po ako nito. At nakapagtrabaho pa din. Kahit pa yung ulam ay paulit-ulit. At pangalawa nga po, sa aking ginagawang pag-budget para magkasya din ang isang lapad, ay meron din po akong mga naka-reserba na, lalo na at mga hindi naman talaga ito everyday na ginagamit. Hindi ko po ito binibili na every month. Kaya talagang napagkakasya po talaga ang isang lapad. Marami po akong stock na pag nakakakita ako lalo ng mga sale, sale hunting po talaga ako. Lalo na pag mga talagang siya ay pangunahing pangangailangan. Hindi man siya everyday use, pero nakakabawas po siya sa mga bilihin ko ng every month. Kaya yun po yung talagang ginagawa ko, gaya po ng bigas. Kapag may nakikita po talaga akong sale na bigas, which is yung hindi naman siya sale, yung mababa yung presyo pero masarap naman siya, at lalo't meron naman akong extra pera, ay talagang bumibili na po talaga ako kasi hindi po kasi parati ang pagkakaroon ng mababang bigas dito. At yun nga po ay pangunahing pangangailangan na hindi ko naman po siya binibili every month. Kaya dun pa lang po ay nakakasave na ako. At ano pa po yon? Ang sabon po, sabong panlaba. Hindi man siya everyday use, pero ginagamit natin siya parati every week.
Ganon din po yung ginagawa ko pag may mga sale, pag may mga murang sabon, bumibili na din po ako ng maramihan para hindi naman po kasama sa budget ng pang isang buwan. Which is hindi naman yung talagang sobrang dami kasi nga, syempre, budget pa rin tayo. Yung mga ano lang, yung mga talagang pangunahing pangangailangan lang. So yun nga po, sinishare ko lang yung mga ginagawa ko dito sa Japan. At ang pangatlo naman po, ay huwag tayong parating kumakain sa labas. Yun po yung pinaka number one para makatipid at mapagkasya talaga natin ang isang lapad. Thank you!